Hoy! Mga ano, mga ugat. <laughs>
Sabi mo be, hi! Yana, hi!
Ay, wag, wag, be, wag.
<laughs> Pinapakain niya.
Eh.
Hi, Eliana. Eliana, hi!
Ma.
Kala mo ikaw lang marunong yan. <laughs> Pinapakain niya yung kamay niya. Gago ka sa sabunutan kita.
Ayan, anak ni Jeline, tsaka anak ni ano,
Tukan kayo, tukan, tukan. Bush, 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 bush.
anak ni Jennifer.
Dito, anak. Ito yung tito.
Ay, ay, kakargahin niya.
Hinawakan niya.
Kakargahin niya. Sige nga, sige nga.
Oo,
Ay! <laughs> Bigay mo, bigay mo, bigay mo.
oh, karga, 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 karga.
Bigay, karga kayo, karga.
Ah, ah, bibi, baby, oh, bibi. Bibi. Sabi niya, baby pa rin naman ako, ah.
Yay!
Yehey! Oo, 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 oo.
Yay! Harap, harap ka. Yay! <laughs> Yan.
Yehey! Yehey! Ayaw eh. <laughs> Uy, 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 uy!
Uy! <laughs> Tawa naman siya.
Oh!
Landi mo! Ah, sige.
Da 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 dan da dan dan dan. Next time sasayaw na din anak ko. Dalawa kayo sasayaw. Huwag mong awayin.
<laughs> Yan. Ganyan.
No, totoo.
Nya, nya, nya.
Ay, shit, binibidyo pala na. Narinig pa yata. Ang dami kong anak.
Ay. Nakita nila ano to, nila dun sa Pilipinas.
Hello. Oo.
Nung kausap ko si Dennis, kausap ka raw niya. Oy, wag yan!
Kailan po?
Kausap ka raw niya. Sabi niya, kausap ko si Jeline.
Ah, sa, siguro sa chat po yun sa Facebook. Ewan ko. Lagi naman kami mag-uusap nun eh. Nagkikita kami lagi sa internet eh.
Sabi ko, wala kang pera pero may pang-internet ka.
<laughs> Rico, Rico.
Hoy! Dito, hoy! Hoy, tingin dito, hoy, hoy, hoy.
May mga kaibigan natin sa internet shop eh, tito eh.
Hoy. <laughs> Ha?
May mga kaibigan natin sa internet shop.
Araw-araw na kami eh.
Oo nga, tapos parang libre ata sila dun eh. Si Daniel tsaka si David palagi nag-internet eh. Tropa ata
Oo, hindi na ako
Oh.
nila eh.
nag-ano.
Grabe naman si Pokwang. Ba naman?
Eh!
<laughs> Loka, loka.
Hey!
Loka, loko.
Nanonood si Tito eh, nanonood eh. Lipat-lipat mo ah.
Oh, lipat-lipat.
Ha?
May bukas pa nga daw si Santino nga yung nahanap niya.
Mm. Nanonood si Tito eh. Baka nalipat eh.
Hoy.
Sino yun si tita, oh?
Ang laki, laki mata.
Si tita. Ay, matay. Gomez, oh, tita.
Ano? Hoy! Ano? Ay, umaano, na, naririnig niya rin yun eh. Hoy! Oh, hinahanap niya kung nasan.
Kasi minsan hinuhoy-hoy din siya eh. Uy, uy, uy.
Hinahanap niya kung saan yun. Hoy!
Ano nga? Ano gusto mo?
Smile ka, be. Smile, smile.
Bebe si Tita eh? Baka matusok siya.
Smile.
Huwag yan, aa, yan.
Oh, ayaw mo naman, oh.
Hmm.
Naglasti lang eh.
Anak!
Agi.
Eliana, halika dito.
Wala, mo- may video na ba siya sa ano, sa...
Agi.
Sa YouTube ako, wala pa.
Oo.